Hello bestie, ganito ko naman niluto yung beef tapa na tinimplahan ko. Nakalabas na yan sa ref ng 10 minutes pagkatapos nagpainit ako ng kawali para naman pakuluan ito. Hindi muna ako naglagay ng mantika dyan dahil patutuyuin ko muna yung sabaw niya o yung marinade niya. Tinakpan ko syempre para naman mas mabilis yung pagkakaluto. Hindi ko agad-agad hinalo dahil may vinegar yon. Hinintay ko muna matuyo bago ko siya hinalo. Yung baka na ginamit ko, medyo malambot na yan kaya hindi na yan matagal lutuin. Nagdagdag naman ako ng konting mantika para naman hindi siya dumikit at hindi masunog agad. At pagkatapos, lagi ko lang yan hinahalo para naman magpantay yung pagkakaluto. Alam mo ba, bestie, ang sabi ng babaeng baka sa kanyang asawa nung pinapagalitan ang kanilang anak, ang sabi niya, "Beef tough pa." <laughs> Wala na akong maisip eh, <laughs> pasensya naman. Ganyan pagkakaluto, okay na sa akin kasi pag tinagalan ko pa, baka tumigas na siya. At syempre, masarap ang silog kaya naman nagluto ako ng sinangag at itlog. Pang-garnish natin ang kamatis. Done na, bestie, I'm sure mapapagawa ka niyan dahil paborito mo ang baka. Lami yarn.